Hello Canada and hello world! Today is a very special day dahil ngayon ang ating pilot episode ng ating first book, Lav's Diary, Your Story. Mga kwentong patok sa iba't ibang mundo. Today, I would like to introduce ang ating special guest at talaga namang nakakataba ng puso dahil sa hectic niyang schedule ay nabigyan niya tayo ng time na bumisita dito sa studio.
Special. <laughs> Special. Halo-halo.
Ayan, so ang makakasama natin ngayon ay isa sa mga kilalang photographer, founder ng Lightbridge Images sa Canada, at isang founder-producer ng Canadian International Fashion Week, Mister Xerxes Tomas. Tama ba?
Tama, tama.
<laughs> Tama po ba?
<laughs>
Ano po bang mas prefer niyo na tawag sa inyo? Tito Xerxes, Tito Kuya Xerxes, Kuya, ah, Kuya, ah, Kuya, ayan.
Sources. Cirques, yeah, kuya, yan yung mga tawag sa akin. Kuya, kuya, <laughs> kuys, yan.
Si Kuya, si Kuya Xerxes. Okay. Kuys! Ayan, para mas ano tayo.
Yeah, kuys. Yep.
So, kamusta po kayo? <laughs>
Ah, eto, busy. Actually, I'm still editing some photos pa. Yun sa mga mga nakaraan ko. Kaya dun sa mga hindi ko pa nabibigay yung photo, mm, ano lang kayo.
Shout out po.
<laughs> Ma-shout out sa inyo, magtipi-tipi lang.
<laughs> Ay, ayan.
<laughs>
So, congratulations po pala dahil sa nakaraang Fashion Week.
Yeah.
Grabe! I was so honored po na nakasama kami dun sa event na yon at talaga namang ang daming tao at napaka-successful nun.
Ayun nga. Sama ka doon? Yeah. Then, eh, yeah, I'm very thankful dun sa mga nag-support, mga designers, dun sa team, and then sa mga models, and dun sa mga parents ng models na nagsusupport sa kanilang mga anak.
Congratulations po. Tama.
Yan, for their passion. Yeah.
Okay. So, dahil po uh, nandito tayo sa Canada bilang mga uh, O F W, mga uh, or foreign worker, ay magsimula tayo.
Foreign workers. Yeah. Yeah.
So, kailan po ba kayo nag-start dito sa Canada?
So, I was here two thousand twelve. Yeah. So, I started as a crew member ng Tim Hortons.
Tim Hortons.
Yeah, I'm a, I'm a, a baker ako, baker.
Wow! Talagang F and B. Baker. Ayan.
For I think three, three years. Tama, yeah.
Three years din. Ako din pala na nakapag-Dubai din po kayo?
Yeah, I start, ano, two thousand nine naman yon. I was in Dubai. Actually, I follow my girlfriend. Nung time na yon, girlfriend ko pa siya, which is my wife na ngayon.
Mm-hmm.
Yeah, naghiwalay na kami as girlfriend, boyfriend. Wife ko na siya ngayon.
Yes. <laughs>
<laughs> So, yeah. Sinundan ko siya doon.
Mm-hmm.
Then, pagsunod ko doon, papunta naman na pala siya dito.
Okay.
So, uh, nag-ano ako doon na, kumbaga, I stay for in Dubai for like two thousand nine, ten, eleven, twelve. Oh, yeah, three years din.
Three years din.
Then bago niya ako nakuha na ng employer here na makapagbigay sa akin ng work.
Okay.
Yan.
Okay. At during po nang nagtatrabaho kayo sa Tim Horton, that time, pumasok ba sa isip nyo na, dumating ba yung time sa isip nyo na kailangan mong pumunta na sa ibang path?
Yeah. Oh, yeah. Ah, actually, ah, naisip ko na yun nung when I have my residency or bago dumating yung residency ko.
Oh.
Mostly kasi ang mga ibang tao is like when you apply for your residency, marami ka nang tinitink niyan eh.
Yes.
Ah, parang gusto ko pa ba doon sa work ko or do I need to have a new job or mag-apply na ba ako na?
Mm-hmm. Yun ang katotohanan eh.
Which is, that's the right thing, di ba?
<laughs> Yes, yes.
Kasi ikaw ba mag-establish ka ng bibili ka ng bahay mo, bibili ka ng sasakyan mo.
Mm. Ah, yes.
Hindi ko naman sinasabing pangit dun sa, but it's a good start, di ba?
Oo. Correct.
Pero kung makakaangat ka naman, why not, di ba?
Mm. Correct.
Uh, which is lahat ng tao, I'm sure, gusto nilang mas makaangat pa sa buhay. Or I applied pa sa ano, after my residency, I applied pa sa factory.
Mm-hmm.
But then, hindi ko kaya schedule.
Okay.
<laughs> So, from seven to seven, when I got my residency, kala ko para dun din ako.
<laughs> Mm.
Hindi din pala.
Pero hindi rin pala.
Hindi din pala doon.
Ayun. So, akala natin, minsan kasi akala natin, para doon na tayo.
Yun. No.
Minsan hindi rin natin mahanap yung purpose natin sa life natin.
Yeah. Mm-hmm. Which is, yeah.
Yeah. So, kailangan, meron nga akong nabasa na passage regarding sa passion.
Mm. Yeah.
So, sinabi doon na parang, um, if you put all your true passion in your business, your, your passion will attract your team members.
Yeah. Mm.
And then it will gonna reflect all your business.
Business, yeah.
Yes.
Yeah.
Actually, maganda yung sinabi na yon ni Robert Kayo, Kiyosaki.
Oh, yeah.
Oo. At saka, eto, nung nag-start na po kayo ng idea, kailan po kayo nagkaroon ng nagka-idea na gusto kong maging photographer?
Photographer? No, uh, that was like uh, twenty fifteen. twenty fifteen, actually, late twenty fourteen actually. To the point na, sabi ko sa asawa ko, gusto ko magkaroon ng D S L R. I want a D S L R.
Hmm.
Parang sabi ng asawa ko, for what? Di ba uso ngayon yung may nakasabit sa leeg na gano'n?
Pero, pero napipicture nyo, <laughs> dahil lang pala doon, yung may ano, no, may, may Nikon, may Sony.
<laughs> Dahil, yes, sikat, oo, may gaganon-ganon ka, pumu-, yeah, pumupunta ka kung saan-saan, meron kang, oh, naka-D S L R yan, ganyan, ganyan, ganyan.
<laughs> <laughs>
Yeah, I di-, it didn't come to the point to me na mag-picture ako ng ganito, ng ganyan.
Okay.
No. So, I bought my first camera.
Mm.
And then, when I'm working to Tim Hortons pa yun. And then, yung isa kong crew member, yung boyfriend niya pala, photographer din, which is coming with, doon na pa si Oliver.
Oh.
Si Olion.
I see.
Yun, doon kami nag-meet and then, nagpipicture. Meron isang grupo before here na Filipino photographers of Canada na na-introduce ako.
Mm. Okey.
Then, nag, nagpa-picture ng mga models, ng mga ano.
Hmm.
Well, then, na-introduce ako sa ganun. But then, ako naman, oh, gusto kong ano, parang gusto kong mag-wedding para may pagkakitaan and everything.
Mhm. <laughs>
Ah, so, I tried. Yung first wedding namin, doon nabuo yung Lightbridge na pangalan.
Mm.
Doon sa, kasi, syempre, kailangan, kailangan ng twenty fifteen.
Okey. Kailan 'yan? Anong year? twenty fifteen?
Yeah, yeah, yeah.
fifteen, oh, grabe.
Yung una kong na wedding, which is Filipino friend, na parang, for me kasi, parang, para lang magkaroon ng, para magkaroon tayo ng clients or pangalan, kailangan maka, oh, unang client, syempre, medyo mababa pa yung pricing mo para makakuha ng clients mo.
Okey. Mm. Pangalan, oo, pangalan, client. Mm. Yes.
Doon nabuo yung name na Lightbridge.
Light Bridge Images.
Doon sa, which is light mean, an, alam naman natin na in a photography, we need light. That's the number one.
That's true, yes.
Yeah. Lighting is number one in photography.
Correct.
So, kaya doon nabuo yun, which is, pinagkabit namin yung Lightbridge. We, yeah, introduce, magkatunog, yeah.
Kaya kaya pala sobrang magkatunog siya. Nung unang narinig ko, ano ba Lethbridge ba o Light Bridge ba?
Ma, mm, yeah. Kasi mayroong Lethbridge images, may Lightbridge, <laughs> may, yeah, yeah.
Okey. Mm. Ibig sabihin dito talaga nagsimula sa Lethbridge.
This, yes, originated here actually.
Talaga.
Yan, yun sa dalawang taong yan, na mahilig sa photography, yeah.
Photography talaga, okey.
Yan, and then, lately na lang ako na-introduce sa, gusto ko rin talaga yung portraits.
Okey.
Yon, ma- pag nagkikita ko siya online or in different aspect.
Ano 'yan, bigla mo nalang nagustuhan o bata ka pa or
No, no, um, um, nung bata, nung bata ako, yeah, uh, my, uh, my aunt, <laughs> yeah, yung, nung bata ako, yeah, we have those camera na films pa eh, with my auntie and my dad and my mom, na lagi ko rin naman hawak, but I didn't realize na maging, alam mo yun, maging tools ko pala siya.
Bata ka pa naman ngayon. <laughs> Mhm. Mm. Yun pala, start, oo.
Pag passion mo kasi ganun eh. Pag passion mo yung isang bagay, you don't care if you gain money.
Mm.
Basta happy ka.
Correct. Correct.
Yeah, yun yung, yun yung for me ah.
Mm.
Kasi, ah, and thank you din sa asawa ko na naiintindihan ito. Talagang napaka, grabe yung suporta na binibigay niya.
<laughs>
Yeah, from there, yeah, I started na mostly portraits, headshots, like that.
Mm. Mm.
And then, inaral ko na on my own. Doon na ako nakilala.
Okey. There was a time ba na na-feel mo na parang dumating ka sa time na, "Eto ba talaga yung para sa'kin?"
Yeah, dumating ako sa point na gano'n and dumating din ako sa point na parang low ka.
Ayaw mo na.
Parang, parang how many years na or ano na na parang wala naman nangyayari.
Ah, dun, dun mo malalaman kung para sa'yo yung isang bagay, kung willing ka bang i-give up.
Okey. Mhm.
Umabot sa point na yung studio ko ganito, may mga ilaw, may mga, nandun lahat yan, hindi ko yan, hindi ko na yan, kumbaga parang tinatabi. Nakaset up lang yung basement ko as my studio.
Oo. Mm.
So, umabot sa point na I packed them all up. Nakapack up, ready for sale. Sabi ko sa asawa ko, yeah!
Talaga, ibebenta mo na talaga siya, ayaw mo na.
<laughs> Yeah. Sabi ko sa asawa ko, parang walang nangyayari.
<laughs>
Benta na lang yan. I don't care. Diba?
Ah.
Kumbaga parang, for me, hindi ka naman nakilala eh.
Mm.
So, wala kang kailangang, alam mo yun, hindi ka mag-aanong isipin na, okay lang yun, hindi naman siya nakilala, yung name mo, wala namang mangyayari, wala rin.
Wala naman eh.
Walang hahanap sa'yo, parang ganon. So, umabot sa point na ganon, but then in few weeks lang, I, I itch na naman to shoot. <laughs>
<laughs> Bumabalik pa rin talaga kasi yung puso mo is is calling you to do that photography.
Yung puso mo, yun, yeah, it's, yeah, and,
Okay. So, I just want to share yung sinabi ni Mark Zuckerberg niya na na the great success come from come from having the freedom to fail.
yeah,
So, don't be afraid to fail.
yeah,
Sabi nga niya. Kasi napakaganda nitong nabasa ko.
yes, definitely.
Kasi bago niya mabuo yung Facebook, nag-create siya ng mga chat system, games, study tool, mga music player, before niya ma-achieve yung Facebook.
Yeah. Oh, yeah, mm, games. Yeah, yeah. Yeah.
Bago siya nag-boom.
Ano niya pala yun? Yun yung parang ano niya eh, na tinatawag. Practice niya pala yun. Which is, mari, na-realize niya lang yun, I'm sure, nung na-create niya na yung Facebook, na parang okay lang palang nakapag-create ako niya na hindi naging successful.
Oo. Yes. Mm.
Kasi, mas meron pa palang mas ibibigay sa akin, mas malaki. Yeah.
Yes.
The, yun,
Yung behind the Facebook, yung merong, meron siyang mga inaalok na tao na sumama habang gagawin ng Facebook, pero marami ang nag-reject sa kanya.
sa kanya. Reject. Yes. I have lots.
May dumating na ba sa time na nangyari sa'yo?
Oh yeah! Ito, um, I will not name names, but okay.
Yes.
Nung kini-create, nung, okay, sa photography muna. In, in photography, nung hindi pa ako kilala, I asked yung mga model, nag-a-ask ako, oh, can we have a collaboration?
Mm. Mm.
Scene mode, yan ang mangyayari sa inyo.
Ay, may pasin.
Yan.
<laughs> Oo.
Scene mode, or alam mo na yung mga sinasabi nilang, oh, I have uh, something to do ng ganyan.
Oo. Talaga pag may support, may kahit may isang naniniwala sa'yo, napaka-importante.
Yeah. Oh yeah, definitely. Huwag mong sasayangin yung isang naniniwala na yun. Kasi yung isa na yun, bale mo, sa susunod na bukas, dalawa na sila. Sa susunod na bukas, tatlo na. Yeah.
True. So, Kuya Xerx, so what are the routines or habits have helped you to stay productive and fulfilled?
Yeah. Oh, okay. Yeah, so habit ko talaga, pag nung very eager pa ako matuto, Sa photography. Which is hanggang ngayon, very eager pa ako kasi it's continuous learning yung photography.
Hanggang ngayon.
Kala ko nga dati matutul matutunan ko lang, okay na.
Okay na.
Hindi pa pala. Meron.
Akala ko ganun.
Stay productive. Practice talaga makes perfect. Naniniwala ako doon. If you do it like every day, alam, makikita mo kung ano yung mali mo, ano pa yung mga, ay, hindi ko na gagawin to sa susunod, hindi ko na ito uulitin.
Mm.
Pangit pala. Ah, yan yung mga ganong bagay.
Mm. Meron bang ano, tanong ko lang.
Ah.
Kasi di ba pag photographer, since lahat gusto na i-post sa Facebook and all, parang meron ba dumating sa time na meron kang picture pero hindi niya nagustuhan?
Oh, yeah. Meron! An- meron ganun.
May nagreklamo?
Ito ah, ito yung mga feeling.
May nagreklamo?
Hindi naman reklamo, but ganito, mararamdaman mo.
Grabe.
To the, mm, meron paid daw yan.
Paid ba yan? <laughs>
Merong, merong,
Akala ko libre na lang, nagreklamo pa eh.
na, meron din ganon. Which is, yeah, meron din ganon na tipong hindi yun maiiwasan eh.
<laughs> Uy, gra- Ah, sige. Okay, okay.
Na tipong hindi mo, hindi ka na nga binayaran, may hinanap.
Mm-mm.
Sa dami mong picture na binigay, may isa pa siyang hinanap na tipong,
Mm-mm. <laughs> May times ba, kunyari nasa ano ka na, nasa isang event ka na, pero hindi ka nakapag-charge sa camera.
mm. Oh yeah!
<laughs> Meron?
Meron nga ano eh. Ano ba yun? Ano ba yung nangyari sa akin? Parang fashion show yun eh.
Oh.
Buti dito yung fashion show.
Okay.
Pag-check ko, putya, wala akong memory card.
<laughs> Nako.
I need to drive back. Sabi ko, bro, kailangan kong mag wala akong memory card. <laughs> Ano, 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 picture lang to?
<laughs> Parang <laughs> Hmm.
Eh, yung mga ganun. Marami yan. Yan yung mga pros and cons minsan ng mga new photographers.
Grabe, oo.
Excited ka, kala mo, napak mo na lahat and everything.
Mm. Mm. Kuya Xerx, so what are the most proud of achieving in your career or journey so far?
So far, um, madami actually. Every year, uh, not totally achievement. For, for me, yung nakikilala ka sa platform na magaling ka na palang photographer, hindi mo alam.
Mm. Oh.
Kasi for me, it's like, it's the same. Nag-improve lang. Pag nakikita mo yung work ng iba, you don't judge. But then, nakikita mo na, oh, parang mas quality yung work ko kaysa sa kanya.
Yes. Okay.
But that's between yourself lang.
Yes, yes.
Pero yung iba na yung nakakapansin, dun mo na malala, tatawagan ka pa.
Mm. Talaga, no? Pag ah, may gusto tayo gawin, minsan may mas susupport pa sa mga taong mas malayo at hindi natin kilala kaysa yung mga taong nasa malapit sa atin.
Mm. Oh, yeah. Yeah. Totoo yun. Totoo.
To end this interview po, syempre, um, I just want to ask for an advice po sa mga kabataan na mga hindi pa nila alam kung ano yung talagang gusto nila Sa buhay.
Mm. Mm, advice. Yeah.
Ano talaga yung dream na, yung ano talaga yung para sa kanila. Minsan kasi parang nalilito pa.
Mm.
Ganon. Ano po bang mai-advise nyo?
Yeah, uh, very easy eh. Uh, if you have an itch for something, na tipong nagdadalawang isip ka kung mag-gain ka ba. Ang thinking kasi minsan ng iba, mag-gain ba ako ng pera dyan?
Ah.
Yan yung number one eh. If you point it out na mag-gain ka ba ng pera dyan, wrong na agad yun. For me ah, kasi yung lalo na into photography or arts, lahat naman ng artist nagsimula muna sa wala.
Okay. Mm. Tama.
But then, nakuha na nila yung niche nila, and then from there, it goes a long way.
Mm-hmm.
Uh, yun yun.
Okay.
So, wag kayong mag, ano, wag kayong maanong mag-try. Uh, wag kayong matakot mag-try.
Mm.
If, if you think there's something into it, well then do it talaga. Do it and do it with your passion, full heart, nandun siya. Practice makes perfect talaga din.
Yon. Yan talaga yung pinaka...
Yeah. Yeah. And then, be kind to everyone. Number one yan. Be kind to everyone.
Yes. Thank you so much sa mga nanood ngayon at uh, maraming salamat sa mga sumusuporta, sa mga Pilipino all around the world.
All around.
Maraming salamat po. Ayan. Sa anumang sining.
Yeah, and uh, don't forget. Yan po. La, uh, follow nyo po. Subscribe, like, pilot niya po to. Yan. Sa mga gusto po mag-sponsor, message nyo lang po siya.
Yes. <laughs> May price pa.
Yeah. Yung mga sa susunod na gusto magpa-interview po, message nyo lang siya. Huwag po ako siya. Siya po. Yan. Lav's Diary.
Your story.
Your story. Wow. Wow.
Thank you so much.
I'm so proud. Una ako.
Yes. <laughs>
Sana hindi siya mabash.
Such an honor.
<laughs> Okay, thank you.
<laughs> Yes.